Kamusta mga maka full court? Welcome back ulit sa aking channel. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang latest update sa trade ni Klay Thompson. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang bagong Big Four na mabubuo ng Los Angeles Lakers nang walang kahirap-hirap. Dahil nga po mga maka full court sa pinapakitang performance ng Golden State Warriors ngayong season, ay mukhang wala na nga po talagang ibang magagawa pa ang kanilang team kundi gumawa na nga po ng trade sa kanilang lineup sa mga susunod na araw. Ang problema lamang nga po ngayon ay may tinamo nga pong injury ang kanilang player na si Andrew Wiggins na siyang gagamitin sana nga po nila sa kanilang gagawin trade sa mga susunod na araw na posibleng makaapekto sa kanilang mga ginagawang trade talk sa iba't ibang mga kupunan. Kaya may ilang mga analyst na nga po nagsabi, nararapat na nga daw po nilang gamitin si Klay Thompson bilang trade offer sa ibang team, katulad ng Utah Jazz, upang makuha na nga po nila nga dito ang isa sa kanilang mga target na si Lauri Markkanen. Sa ngayon nga po, iyan ang kanilang ang pinakamagandang paraan para sa Golden State Warriors kung gusto nga po nilang makapagpalakas ng kanilang lineup at kung gusto nga po nilang maisalba ang kanilang kampanya ngayong season. Samantala, pumunta naman tayo sa ating susunod na pag-uusapan sa balitang bagong Big Four na mabubuo ng Los Angeles Lakers. Na walang kahirap-hirap, kahit man nga po mga maka full court maganda ang pinakikita na performance ng Lakers sa kanilang nakalipas na huling dalawang laro laban sa mga malalakas na kupunan ng Boston Celtics at New York Knicks, ay hindi nga po binabago na Rob Pelinka ang kanilang plan na gumawa ng move or trade ngayong season. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga maka full court. Gustong gusto pa rin nga po ng front office ng Lakers na magpalakas ng kanilang lineup para sa kanilang gagawing huling push sa regular season. At base nga po sa pinakahuling nilabas na balita, kung sakasakaling nga po na hindi makagawa ang Lakers ng Big Three, ay kukunin na lamang nga po nila si Kyle Lowry sa buyout market at ang role player si Dorian Finney-Smith sa pamamagitan ng trade nila sa Brooklyn Nets. Yes, tama po, ay ang dalawa nga po ang kanilang unang prioridad ngayong season, upang sa ganon ay makabuo nga po sila ng at least ng bagong Big Four na kinabibilangan nina Anthony Davis, LeBron James, Austin Reaves, at si Kyle Lowry na sure ball na paghahandaan ng iba't ibang mga kupunan ngayong season. Kaya maraming fans ang natuwa dahil kailangan po talaga ng Lakers ng ganitong player dahil si Kyle Lowry nga po ay isang mahusay dumipensa at magaling bumasa ng play ng kalaban at magaling magpasa ito, kaya panalo yung Lakers dito.
At yun lamang po mga ka-full court ang hatid kong balita ngayon. At kung nagustuhan niyo yung aking video, mag-subscribe na lang po kayo or like at para updated po kayo sa mga bagong kong video. If nagustuhan niyo yung video, kung may time po kayo mag-iwan na lang po ng comment sa video na ito.